Aries, ngayong araw, mag-focus sa mga ideya at isulat agad ang mga inspirasyong dumating para hindi makalimutan. Ang oportunidad para sa negosyo na makakatulong sa pamilya ay maaaring magbukas. Huwag agad magpadala sa mga pakiusap ng iba upang iwasan ang negatibong enerhiya, magtuon sa mga gawaing magpapalago sa iyong sarili. Ang iyong sex appeal ay mataas ngayon, kaya mag-ingat sa mga tukso, maging maingat sa desisyon sa pag-ibig at pag-isipang mabuti ang bawat hakbang. Sa tahanan, bigyan ng oras ang mga mahal sa buhay, lalo na sa mga bagay na kailangan ng iyong gabay. Sa trabaho, pagtuunan ng pansin ang bawat gawain at iwasan ang mga taong negatibo. Manatiling masipag at huwag magpadala sa kapaligiran, iwasan muna ang pagpapahiram ng pera, lalo na sa mga malalapit na kaibigan o kamag-anak, upang mapanatili ang swerte sa pinansyal na aspeto. Para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na color blue at color gold, tandaan ang numerong number 17, number 26, at number 34. Ang Scorpio ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng inspirasyon mula sa mga bituin, mag-ingat sa usaping pera ngayon upang maiwasan ang suliranin. Taurus, iwasan ang biglaang pagsasalita o pakikialam sa mga transaksyon at hayaang ang iba ang magsalita, lalo na kung hindi pamilyar ang sitwasyon. Kung walang maayos na sagot ang kausap, maaaring senyales ito na kailangan umiwas. Iwasan ang pakikisalamuha sa di kanais-nais upang maging maayos ang araw. May pahiwatig ng maimpluwensyang bisita sa tahanan na maaaring magbigay ng magandang oportunidad sa pinansyal na aspeto. Sa trabaho, pagtuunan ng pansin ang kasipagan dahil maaaring mapansin ito ng mga nakatataas at magdala ng oportunidad, at sa pag-ibig, maging maunawain at mapagmahal upang manatiling matatag ang relasyon. Para sa dagdag na swerte, gamitin ang color blue at color yellow, at tandaan ang numerong number 11, number 29, at number 36. Ang Aquarius ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagdadala ng gabay mula sa liwanag ng buwan para sa inspirasyon.
Gemini, kung may kausap na paulit-ulit o walang laman ang sinasabi, mas mabuting huminto sa pakikipag-usap, piliin ang mga taong kasama upang maiwasan ang negatibong enerhiya. Malakas ang iyong araw sa pagbuo ng mga bagong plano, lalo na sa negosyo. Ang pagsasama ng minamahal sa mga plano ay magbibigay ng mas makabuluhang resulta at oportunidad. Sa pinansyal, iwasan ang pagpapautang ngayon, kahit may sobrang pera. Ingatan ang kinikita upang patuloy ang pasok ng yaman. Sa trabaho, maging masinop at alerto upang maiwasan ang mga problemang posibleng lumitaw, at para sa swerte pa ay, isama ang color pink at color yellow, tandaan ang numerong number 14, number 27, at number 8, ang Libra ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Mag-ingat sa pakikipag-ugnayan sa mga may zodiac sign na Taurus upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Cancer, ngayong araw, hinihikayat kang maging mapagbigay at maunawain sa mga kapatid o mahal sa buhay. Kung may hindi pagkakaintindihan, ikaw ang inaasahang magpakumbaba at magsimulang makipag-ayos. Iwasan ang mga salitang maaaring makasakit. Tandaan na ang init ng ulo ay madalas nagdadala ng pagsisisi. Maganda ang pahiwatig para sa mga transaksyon, kakampi mo ang swerte, kaya magtiwala sa mga desisyon mo. Sa pamilya, may mga naghahanap ng oportunidad, lalo na sa trabaho, hikayatin silang maghanda ng maaga at magbigay ng magandang impresyon. Sa trabaho naman, makipag-ugnayan sa mga superior na makakatulong sa iyong mga hangarin, dahil maaaring magdala ito ng bagong pagkakataon. Sa pag-ibig, maayos ang takbo ng inyong relasyon, maglaan ng oras para maging mas malambing at tanggalin ang anumang negatibong enerhiya. Para sa dagdag na swerte, isama sa araw ang color silver at color red, ang mga numerong number 10, number 27, at number 29 ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Mag-ingat sa mga sitwasyon na maaaring magdulot ng tensyon. Leo, malakas ang swerte para sa iyo ngayong araw. Kung may nag-aalok ng ideya o proposal, pag-isipan ito ng mabuti dahil may potensyal na magdala ng tagumpay. Isang simpleng lakad sa simbahan kasama ang minamahal ay maaaring magdala ng grasya at kalusugan sa inyong kabuhayan.
Sa pera, iwasan ang pagpapautang kahit sa mga kakilala dahil maaaring mahirapan kang makuha ang bayad. Sa trabaho naman, walang magiging balakid, ngunit mag-ingat sa mga kasamahan na maaaring magdala ng negatibong impluwensya. Para sa dagdag na swerte, isama sa iyong araw ang color blue at color red, ang mga numerong number 20, number 34, at number 17 ay magbibigay ng positibong enerhiya at magbubukas ng mga bagong oportunidad. Huwag kalimutan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Virgo, ngayong araw, malakas ang iyong enerhiya, lalo na sa mga transaksyon at pakikipag-ugnayan. Ipinapakita ng gabay na malapit ka sa iyong mga layunin, ngunit mag-ingat sa pagtulong dahil maaaring humantong ito sa biglaang gastusin. Sa pera, huwag muna magpautang upang maiwasan ang abala at posibleng hindi pagkakaintindihan. Sa trabaho, panatilihin ang positibong aura na makakatulong sa iyong tagumpay. At sa pamilya, maging mahinahon sa pakikipag-usap sa mga miyembro upang magbigay ng kapayapaan sa tahanan. Para sa dagdag na swerte, isama ang color pink at color red sa iyong araw. Ang mga numerong number 16, number 8, at number 36 ay magdadala ng swerte. Huwag kalimutan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng inspirasyon mula sa mga bituin. Libra, ngayong araw, mag-ingat sa pagtitiwala, lalo na sa mga bagong kakilala. Maaaring may mga taong may interes sa iyong pera, at mahihirapan kang mabawi ito kung sakali. Mas mabuting magtiwala lamang sa mga matagal mo nang kilala. Bantayan ang iyong kabutihan upang hindi ito magamit ng iba para sa kanilang sariling kapakinabangan. Sa tahanan, maging mapanuri sa mga pangangailangan ng iyong pamilya at ibigay ang tamang suporta. Sa pinansyal, iwasang magpautang o magbigay ng pera, kahit pa sa mga kaibigan o kamag-anak, upang maiwasan ang mga problemang pinansyal. Sa trabaho, ito ay magandang araw para sa mga mahahalagang gawain, ngunit mag-ingat sa desisyon upang maiwasan ang mga aberya sa mga susunod na araw.
Para sa kalusugan, iwasan ang alak at ang pagkain ng lamang loob na maaaring makasama sa iyong kalusugan. Ang iyong mga maswerteng kulay ay color pink at color red, habang ang numerong number 16, number 8, at number 36 ay magdadala ng swerte. Tandaan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng inspirasyon mula sa mga bituin, na magiging gabay sa bawat hakbang. Scorpio, ngayong araw, malakas ang enerhiya ng iyong gabay, na magbibigay ng magandang pagkakataon sa mga usapang may kaugnayan sa negosyo. Iwasang makipag-usap sa mga taong may interes sa iyong pananalapi para maiwasan ang problemang pinansyal sa hinaharap. Maglaan din ng oras sa mga mahal sa buhay para mapalakas ang inyong relasyon. Sa tahanan, maging masinop sa pera at huwag agad magbigay ng malaking halaga sa pamilya upang hindi sila magkamali sa desisyon. Sa trabaho, magiging maganda ang daloy ng mga gawain, panatilihing alerto sa mga kasama upang maiwasan ang posibleng problema, walang nakikitang problema sa pag-ibig, at ang araw na ito ay puno ng positibong enerhiya. Ang mga kulay na color blue at color red ang magdadala ng positibong enerhiya, at ang numerong number 11, number 34, at number 29 ay magsisilbing gabay ng swerte. Huwag kalimutan, ang Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng inspirasyon mula sa mga bituin. Sagittarius, ngayong araw, may positibong enerhiyang hatid ang iyong gabay na magdudulot ng tagumpay sa iyong pakikipag-usap at mga plano. Huwag lamang makipagdiskusyon sa mga magulang o nakatatanda upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Kung may nais kang simulan, ngayon na ang tamang pagkakataon. Sa pag-ibig, mas malakas ang iyong sex appeal, kaya mag-ingat sa tukso at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang. Sa trabaho, asahan ang bunga ng iyong pagsisikap, maging maingat sa pakikisama lalo na sa mga taong may sariling interes. Iwasan ang pagbabahagi ng impormasyon upang hindi masamantala. Ang mga numerong number 22, number 24, at number 8 ang magdadala ng swerte. Ang mga kulay na color blue at color pink ay magbibigay ng positibong enerhiya. Tandaan, ang Scorpio ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan para sa karagdagang proteksyon at inspirasyon sa iyong araw.
Capricorn, ngayong araw, pag-isipan ng mabuti ang iyong mga desisyon, lalo na kung ito ay may bigat, suriin kung kailangang gawin ito ngayon o kung may mas mahalagang bagay na dapat unahin. Malakas ang iyong karisma ngayon, kaya gamitin ito para makipag-usap at makamit ang iyong mga layunin. Ang pahiwatig ng iyong gabay ay magdadala ng positibong enerhiya. Sa tahanan, mag-ingat sa kalusugan ng pamilya at maging handa para maiwasan ang malalaking gastos. Sa trabaho, iwasan ang mga diskusyon upang maiwasan ang tensyon. Sa pera, magtiwala sa plano ng iyong minamahal, lalo na kung may kinalaman ito sa negosyo. Magdadala ito ng swerte sa inyong tahanan. Para sa dagdag na swerte, isama ang color red at color blue sa iyong araw. Ang mga numerong number 14, number 16, at number 31 ang magdadala ng positibong enerhiya. Tandaan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Aquarius, ngayong araw, huwag mag-atubiling ipakita ang iyong nalalaman upang makuha ang respeto ng iba. Magiging positibo ang araw para sa mga usaping negosyo, kaya magandang simulan ang maliit na proyekto. Mag-ingat lamang sa pakikipagtransaksyon dahil may mga taong maaaring manamantala. Sa pamilya, magpaalala ng pag-iingat sa bawat miyembro. Sa pera, magtipid upang mapalago ito. Sa trabaho, umiwas sa mga biruan tungkol sa pag-ibig upang maiwasan ang gulo sa hinaharap. Para sa kalusugan, uminom ng apple o kalamansi juice at subukan ang cassava cake para palakasin ang katawan. Ang mga kulay na color green at color white ang magdadala ng swerte. Ang mga numerong number 19, number 27, at number 10 ang magbibigay ng positibong enerhiya. Tandaan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Pisces, ngayong araw, maging mahinahon at magalang sa pakikipag-usap, lalo na sa mga mahalaga sa iyong buhay. Iwasan ang pagpapakita ng inis upang mapanatili ang magandang samahan. Mag-ingat sa transaksyon sa malalayong lugar dahil mahina ang iyong swerte dito. Ang simpleng ngiti sa mga taong gusto mo ay magdadala ng swerte.
Sa trabaho, maging maingat upang maiwasan ang pagkakamali at pagsisisi. Sa tahanan, panatilihin ang mahabang pasensya para mapanatili ang magandang aura. Sa pera, unahin ang mga mahal sa buhay kung may ekstrang budget, ito ang magdadala ng biyaya. Ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color pink at color white, at ang mga numerong number 24, number 10, at number 49 ay magdadala ng swerte. Tandaan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin.